Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang lalaking ito ay si Philip Patrick Policarpio na naiulat na anak ng Filipino niya mga magulang. Siya ay pinanganak sa Pilipinas, ngunit hindi nagtagal ay bumalik ang kanyang ina at ama sa Estados Unidos upang magtrabaho at makaipon. Si Philip at ang kanyang mga kapatid ay nagtiis habang sila ay pinipetisyon ng kanilang mga magulang. At pagkalipas ng ilang taon nilang paghihintay, sila magkakapatid ay sabay-sabay na sumakay ng eroplano. Ang kanilang mga magulang ay walang mapagsidla ng kasiyahan dahil ang kanilang pangarap na magkasama-sama ay natupad dahil para sa mga ito, ang kanilang mga anak ay magkakaroon ng mas magandang kinabukasan sa ibang bansa. Nang sina Philip ay nakarating sa Estados Unidos, bagamat sila ay hindi pamilyar sa kultura ng mga Amerikano, siya at ang kanyang mga kapatid ay hindi gaanong nahirapan na mag-adjust dahil ang lugar na napili ng kanilang mga magulang na tirhan ay sa Los Angeles, na kilala sa isa sa mga destinasyon ng mga Pinoy. Silang magkakapatid ay pinagtulungan na mapapasok ng kanilang mga magulang, ngunit dahil sa limitadong coverage tungkol sa kasong ito, walang nakakaalam kung saan sila nakapagtapos ng pag-aaral at kung anong mga kurso ang kanilang natapos. Ngunit ang sigurado ay noong sumikat ang social media na Facebook o Meta ngayon, si Philip ay nakisabay din sa ibang mga tao. Siya ay nag-register, gumawa ng account at katulad ng iba, dumaan din siya sa punto na sa loob lamang ng mabilis na panahon ay nagkaroon siya ng halos 200 mga Facebook friends. Bukod sa kanyang mga muscles ay hindi rin nakaligtaan ni Philip na ipagmalaki na siya ay isang Filipino sa pamamagitan ng pagpo-post ng mga tanawin na makikita sa Pilipinas tulad ng sikat na Banaue Rice Terraces. At maaaring napansin mo na kanina na mahilig si Philip sa mga tattoo. Sa tuwing siya ay merong bagong lagay na tattoo ay sinisigurado niyang ipakita ito sa kanyang mga kaibigan sa social media. Bukod sa mga tattoo na makikita sa kanyang likod, mga braso at hita, ang huling pinalagay ni Philip sa kanyang tattoo artist ay ang mga salitang "Only God can judge me" na makikita sa kanyang dibdib. Ayon sa kanyang mga kaibigan, ang rason ni Philip kung bakit ito napili ang mga salitang yan ay dahil karaniwan siyang kaagad hinuhusgahan ng mga tao na siya ay durugista at masamang damo, porket marami siyang tattoo. Kaya upang matigil na ang mga ito sa panlalait, ay mas mabuti pang tumigil na siya sa pagtatanggol sa kanyang sarili at hayaan na ang mga salita sa kanyang dibdib ang magtanggol sa kanya at magsabi sa mga ito na tanging ang Panginoon lamang ang may karapatan na manghusga.
Para sa mga kapatid ni Philip ay bagamat madalas laitin ang kanilang mga kapatid ng ibang mga tao at mga Filipino, para sa kanila ito ay isang mabait, maalalahanin at ang kanilang kuya ay isa sa mga taong maaari mong asahan kung ikaw ay nangangailangan ng tulong. Ayon sa mga ulat, bukod sa kabaitan, si Philip ay kilala din bilang isa sa mga galanteng tao. Dahil dyan, siya ang naging takbuhan ng kanyang mga kapatid o kahit mga taong hindi niya kadugo kung sila ay nangangailangan ng pera. Ang pagkakaroon nito ng maraming salapi ang naging dahilan kung bakit hindi lamang niya nagawa ang lahat ng bagay na gusto niyang gawin. Nakakain din siya sa mga lugar na mamahalin at nabili ang mga gusto niya kahit anong oras. Sa loob ng ilang taon ay namuhay siya ng marangya at bagamat siya ay bad boy sa paningin ng iba, ang mahalaga ay isa siyang mabuting tao para sa kanyang pamilya. Ang imaheng yan ay napanatili niya ng ilang taon at ginawa niya ang lahat para hindi ito masira. Ngunit isang report ang wawasak sa kanyang reputasyon. Sa ulat na ito na lumabas noong May 30, 2016, ang 39 na taong gulang na si Philip ay hindi lamang simpleng pinaghahanap ng mga otoridad sa Los Angeles. Ngunit siya ay kasama din sa FBI 10 Most Wanted Person. Ang mga otoridad ay nag-alok ng $100,000 o mahigit 5 milyong piso sa taong makakapagturo sa kanila sa kinaroroonan nito. Ang mga tao na kilala si Philip ay hindi makapaniwala na ang parehong Philip na mabait ay ang parehong tao na pinaghahanap ng FBI. Ngunit ang mga otoridad ay sigurado na hindi sila nagkakamali at ibinahagi pa nila na kung merong makakita sa nagtatagong salarin ay huwag nila itong lapitan o tangkaing arestuhin sa pamamagitan ng citizen's arrest dahil si Philip ay delikado at pinaniniwalaan nila itong armado. Nang lumabas ang balita at kumalat ang impormasyon tungkol sa background ni Philip, ay nagulat ang mga taong malalapit sa kanya, lalo na ang kanyang mga kaibigan, dahil ang pagkakakilala nila dito ay isang mabait na tao. Ngunit ang hindi nila alam ay meron pala itong itinatagong baho at kalupitan. Nalinawan sila na totoo pala ang sinasabi ng ibang mga tao tungkol dito. Ayon sa ulat, si Philip ay basagulero at mahilig sa gulo. Kumpirmado din na kaya pala ito nagkakaroon ng maraming pera ay sangkot ito sa pagpapakalat ng iligal na droga sa kanilang lugar. Bukod sa paggamit at pagtutulak ng droga ay wala din itong takot na pumatay ng tao kung kinakailangan, lalo na kung tungkol yun sa droga. Base sa report na lumabas noong taong 2000, ang armadong si Philip ay walang habas na pinaulanan at niratrat ang isang sasakyan. Ang babae sa loob ng sasakyan ay natamaan sa ulo habang ang kasama nitong lalaki ay napuruhan naman sa balikat. Ang mga taong nakasaksi sa ginawa ni Philip ay kaagad tumawag sa 911 at ang dispatcher ay agad nagpadala ng mga otoridad sa lugar na mabilis na rumisponde. Ngunit bago pa man sila makarating sa lugar ay kaagad nakatakas si Philip. Habang ang iba sa kanila ay tinutugis ang mga posibleng pinuntahan nito pagkatapos ng pamamaril, ay isinugod naman nila ang dalawang mga biktima sa ospital. Ang mga ito ay agad nilapatan ng paunang lunas na naging dahilan kung bakit naagapan ang tama ng mga ito, kaya ang mga biktima ay nakaligtas. Kinabukasan nang makuha nila ang salaysay ng mga saksi at nakalap na nila ang mga posibleng ebidensya laban kay Philip, ang mga otoridad ay kaagad itong sinampahan ng 2 counts of attempted murder. Pero bago pa man makapag-issue at mapirmahan ng judge ang warrant of arrest, huli na nang malaman ng mga otoridad na kaagad pala itong nakabili ng plane ticket pabalik ng Pilipinas sa tulong ng kanyang ina. Ang Los Angeles Police Department ay merong malaking hinala na si Philip ay sangkot sa pagpapakalat ng droga at may posibilidad din na ang nangyaring krimen ay tungkol sa droga. Kaya para mas mabilis nila itong madakip, ay lumapit at nakipagtulungan sila sa Federal Bureau of Investigation o FBI na kaagad namang nag-issue ng federal arrest warrant. Ang kanyang mukha ay kinalat sa mahigit 50 field offices sa buong Estados Unidos at sinigurado nilang makikita na mahigit 30,000 mga FBI agents ang mukha ni Philip. Bukod sa arrest warrant ay dahil sa merong kasunduan ng Estados Unidos at Pilipinas na tinatawag na Extradition Treaty ay kaagad nilang kinontak ang embahada sa Maynila dahil gusto nila ng tulong upang maibalik si Philip sa Los Angeles para malitis at maparusahan ito sa krimen niyang ginawa. Ang mga otoridad sa bansa ay kaagad kumilos. Gamit ang intel o impormasyon mula sa mga imbestigador ng FBI, ay pinuntahan nila ang mga lugar na maaaring pinagtataguan ni Philip. Ngunit hindi naging madali ang lahat dahil merong mahigit na 7,000 isla ang Pilipinas at isa sa mga ito ang posible nitong hideout. Ang kanyang mga kamag-anak sa Pilipinas at Los Angeles ay naging matipid sa pagbibigay ng anumang impormasyon sa mga imbestigador kahit sa media. Ipinagpatuloy nila ang kanilang mga buhay-buhay. Ngunit ang mundo nila ay mababalot na naman ng kontrobersya. Dahil noong 2001, halos isang taon pagkatapos matanggap ng Pilipinas ang extradition request mula sa Estados Unidos, ang Special Action Force o SAF ay kinumpirma na meron silang natanggap na intel o tip mula sa hindi nagpakilalang asset na di umano'y alam nito kung saan nagtatago ang wanted na si Philip.
Pinuntahan nila ang itinuro nitong hideout, ngunit katulad ng inaasahan, tila hindi papahuli ng buhay si Philip dahil nakipagbarilan ito sa SAF. Ngunit ang kanyang paraan ng pakikipaglaban ay hindi uubra sa bihasa at ilang taong training ng Special Action Force. Ang isa sa mga ito ay naiulat na pinatamaan si Philip sa may bandang braso upang hindi ito makapagpaputok. Bagamat kayang-kaya nilang itumba si Philip, ay hindi ginawa yun ng SAF dahil na rin sa request ng FBI na gusto nila itong maibalik ng buhay sa Estados Unidos. Dahil sa kanyang tama ay kusa nang sumuko si Philip. Ito ay dinala sa ospital at nang siya ay makarecover na at magkaroon ng go signal mula sa doktor, ang PNP ay inilipat ang pangangalaga nito sa mga FBI agents na naghihintay. Agad ipinroseso ang kanyang mga papeles at noong taong ding yun ay naibalik si Philip sa Los Angeles. Siya ay nilitis sa kasong 2 counts of attempted murder at sa lakas ng mga ebidensya ay nahatulan siyang guilty. Ang judge ay pinarusahan itong makulong sa loob ng 14 na taon. Base sa mga ulat, nang matapos na niya ang kanyang parusa, si Philip ay pinalaya ng mga otoridad at ito ay dumiretso at ninirahan sa bahay ng kanyang ina sa Los Angeles. Doon ay tinangka niyang baguhin ang takbo ng kanyang buhay. Bagamat siya ay nahirapan na magkaroon ng trabaho, saksi ang kanyang mga kapatid at kaibigan na ginagawa nito ang lahat para magkaroon ng bagong simula. Sa mga sumunod na buwan ay binisita niya ang kanyang mga kamag-anak na nakatira sa Las Vegas, Los Angeles at Florida. Nagkaroon siya ng trabaho at kalaunan ay nagawa niyang magkaroon ng sarili niyang apartment. Kahit sa mga reunion at get-together ng kanilang pamilya, isa si Philip sa mga taong madalas na dumalo at sa bawat pagkakataon na makikita nila ito, ay masaya at proud sila sa mga pagbabagong nakikita nila sa buhay ni Philip. Kasabay ng pag-ayos ng lahat para kay Philip ay ang pagganda din ng kanyang personal na buhay. Base sa mga report, ang binatang si Philip ay nakilala ang Amerikanong si Lauren Elaine Olguin. Ang dalawa ay kaagad nagkamabutihan dahil sila ni Philip ay parehong may magulong nakaraan. Si Lauren ay naiulat na minsan na rin nagkaproblema sa paggamit ito ng droga. Ngunit katulad ni Philip ay ginagawa niya ang lahat para mabago ang kanyang buhay. Ang pagiging malapit ni Philip sa pamilya nito ang isa sa mga nagustuhan ni Lauren dahil siya ay naiulat na matagal nang walang kontak sa kanyang pamilya ng ilang taon na. Ngunit ang kanilang umuusbong na pagmamahalan ay masusubok dahil sa pagdaan ng panahon, tila ang pagbabago na gustong mangyari ni Philip ay hindi niya maituloy-tuloy dahil hindi niya kayang iwasan at tanggihan ang kanyang nakaraan. Base sa mga ulat ay wala pang isang taon, si Philip ay balik preso na naman dahil nasangkot ito sa gulo. Bukod dyan ay nahulihan siya ng mga baril na hindi niya maipakita ang mga lisensya. Siya ay sinampahan ng patong-patong na mga kaso.
Ngunit agad siyang nakalabas dahil ang judge ay pinayagan siyang makapagpiyansa. Nang matapos ang paglilitis, ang abogado na nakuha niya ay nagawang makumbinsi ang judge na hindi nila kailangan na ipadala ito sa kulungan. Bagkus, sapat na ang pagbayarin nito ng danyos sa biktima. At upang mamonitor ang mga kilos nito, ay pumayag ang judge na magtalaga ng parole officer na magmomonitor sa mga galaw nito. Sumunod si Philip sa patakaran niyan kaya nang matapos ang kasunduan, siya ay malaya nang nagawa ang kanyang mga gusto sa buhay. Pero noong taong 2016, ang pangalan ng 39 na taong gulang na si Philip ay naging parte na naman ng headlines at siya ay wanted na naman ng FBI. Base sa mga ulat, lumabas na naman ang pagiging bayolente ni Philip at sa pagkakataon na ito, ang biktima ay ang kanyang common law wife na si Lauren. Ang krimen ay nangyari noong April 12, 2016 sa lugar na ito. Ayon sa report ng mga otoridad, ang 39 na taong gulang na si Lauren ay nagpunta sa bahay ng kanyang kaibigan upang dumalo sa party. Pagkatapos nila makakain ay nagkayayaan ng mga ito na maglaro ng poker. Ang paglalaro nila ng baraha ay umabot hanggang alas 5 na madaling araw at natigil lamang ito nang dumating ang pulang BMW na may plate number na 7NBY245. Nang bumaba ang driver ng sasakyan ay kaagad itong pumasok sa bahay kung saan naglalaro si Lauren. Ayon sa taong nakatira doon ay naging mabilis ang pangyayari. Nang makita ni Philip ang kanyang nobya ay agad itong sumigaw at inaway si Lauren tungkol sa sasakyan. Bagamat sila ay nasa ibang bahay, ang mga ito ay nagsigawan at pinagbuhatan din ng kamay ni Philip ang kanyang live-in partner. Pero bago pa maawat ng mga kaibigan ni Lauren si Philip na huwag gumawa ng eksena, ay agad itong humugot ng baril, tinutok sa ulo ng kanyang nobya at pinuputok niya ito ng isang beses. Kung anong bilis ng pagbaril ni Philip sa biktima ay siyang bilis din ng kanyang pag-alis sa lugar. Ang mga kaibigan ni Lauren ay agad napasigaw sa nangyari. Pero ni isa sa kanila ay walang naglakas loob na habulin si Philip dahil ito ay armado at sigurado sila na hindi ito mag-aalinlangan na patayin din sila. Sa halip na habulin si Philip, sila ay tumawag na lamang sa 911 para i-report ang ginawa nito. Ngunit katulad ng ginawa niya noong taong 2000, ay mabilis itong tumakas. Ang Emergency Medical Services Team ay kaagad dumating sa pinangyarihan ng krimen. Pero dahil sa tindi ng tama ng biktima ay wala silang nagawa para i-revive si Lauren. Bukod sa pagkawala ng 32 taong gulang nilang kaibigan ay mas lalo silang nalungkot dahil sa autopsy ay lumalabas na si Lauren ay 3 buwang gulang palang buntis. Ang FBI ay naglabas muli ng federal arrest warrant at sa pagkakataon na ito ay kinasuhan nila si Philip ng 2 counts of first-degree murder. At para mapabilis ang paghuli dito, nang sila ay mag-release ng FBI Most Wanted List noong May 14, 2016, pangalawa si Philip sa mga wanted na kanilang tinutugis. Ayon sa kanilang tagapagsalita, isinama nila ito sa listahan dahil naniniwala sila na kung kaya nitong barilin ng ganun-ganon na lamang ang kanyang buntis na nobya, ay walang magiging problema si Philip na pumatay ng ibang tao, kaya delikado ang publiko sa kanya. At katulad ng nabanggit ko kanina ay nag-alok sila ng $100,000 na katumbas na mahigit 5 milyong piso para sa sino man na makakapagturo sa kinaroroonan nito. Ang kanilang panawagan at effort na mahuli si Philip ay nagbunga dahil noong May 30, 2016, 2 linggo pagkatapos nilang ilagay ito sa FBI Most Wanted List, si Philip ay nadakip ng US Customs Border Protection. Ayon sa mga reports, ito pala ay matagumpay nang nakalabas ng border ng Estados Unidos patungong Mexico. Siya ay nanatili sa Tijuana na pangalawa sa bansang yon na merong pinakamaraming tao. Ngunit sa hindi naiulat na dahilan, si Philip ay nagdesisyon na bumalik sa Estados Unidos sa pamamagitan ng pagdaan sa San Isidro Port of Entry. Maaaring inisip niya na kung nakalusot siya noong una ay maaaring mautakan niya muli ang mga Border Protection Agent. Pero ang pagiging confident niyang yan ang naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Base sa interview sa FBI Director, si Philip ay merong kasamang Mexicana na nakilala nito sa club sa Tijuana. Nang pinatigil ang kanilang sasakyan para sa inspeksyon, katulad ng normal na routine, hiningi ng ahente ang kanilang mga dokumento tulad ng ID. Habang tinitingnan nito ang ID ay napansin ng ahente na kinakabahan si Philip. Kaya para makasigurado na ito talaga ang tao na nasa identification document na kanyang ipinresenta, ay pinababa niya si Philip sa sasakyan. Sinamahan niya ito sa isang silid kung saan kailangan itong ibigay ang kanyang fingerprint. Ang biometric machine ay kaagad tumunog na senyales na meron itong hit at doon ay natuklasan ng Border Protection Agent na ang taong kausap niya ay ang second most wanted na tao na pinaghahanap ng FBI. Mabilis niyang inalertuhan ang main office na kumontak sa FBI na kaagad namang nagpadala ng mga ahente para kunin ang custody ni Philip upang ito ay opisyal na makasuhan at malitis. Mahigit 2 taon pagkatapos niyang patayin ang kanyang mag-ina, si Philip ay nagplead ng no contest sa mga kasong isinampa sa kanya. Hindi katulad ng guilty plea, ang pagpipilit niya ng no contest ay nangangahulugan na hindi niya inaamin o tinatanggihan na siya nga ang pumatay kay Lauren at sa sanggol sa sinapupunan nito. Ngunit tinatanggap niya anuman ang parusang ibigay sa kanya ng hukom.
Noong September 27, 2018, ang judge ay pinarusahan siyang makulong sa loob ng 75 taon. At kung may magtatanong muli sa inyo tungkol sa deportation o kaya naman ay magsasabi na dapat siyang ma-deport, uulitin ko kung ang suspect ay isang US citizen na, labag sa kanyang constitutional rights na ipadeport siya sa bansa na kanyang pinanggalingan dahil nga sa siya ay isang US citizen na.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.